Ayan mga boss, for today's video, ayan, magiging piloto muna tayo ngayon. Ayan, may nabili tayong drone sa Shopee. Ayan, tingnan nyo. Napakaganda oh. Sa murang halaga yan, halaga lang to kasi gusto natin mag-practice muna bago tayo bumili ng ano, yung talagang pangmalakasan. Yung gusto ko kasi yung D J I Mini Air, yung bago. So dito muna tayo sa may ano, sa murang halaga para mag-try lang tayo kung talaga marunong tayo magpalipad, para pagka nagpalipad tayo, ayan, hindi masayang kasi pagka bumili ka ng mahal tapos agad nasira, ayun. <laughs> Sayang, sayang, tara. Try natin. Ayan. Ayan o, tatry na natin ha. Ayan. Ayan. Ayun siya mga boss, tingnan nyo. Ayan, ayan. Pupunta natin dito. Baba natin konti. Ayun siya, ayun, ayun, ayun. Ayan, o, tingnan nyo. Ano lang to sa Shopee, seven hundred. Ayan, o, tingnan nyo. Meron ka ng mini drone. Ayun siya, ayun. Okay, pwede na tayo maging piloto. Ayan, pupunta natin sa dito. Malapit na ako dito sa tower. Ayan siya, nakita niyo ba siya?
Ayan na, ang ganda. Ayan siya, okay. <laughs> Ayan na, tayo na siya. Galing. <laughs> Meron na kita. Ang tagal din ng buhay ng battery niya, nasa ano din, seven minutes. So, not bad na kasi, ayan, napakaganda niya. Sa murang halaga, ayan, makakapag-drone na tayo. Ayan. May camera na din siya dito, kaya so hindi siya masyadong malinaw. Ayan. Sa mga gusto nito, ay i-comment ko yung link. Sa mga gustong magpalipad, maging piloto, sandali, ayan. Tingnan niyo.
Ayan, lobat na siya. Yan, bye-bye. Thank you.